Uh, magandang umaga uh, sa inyo lahat uh, pumunta lang tayo rito upang makita dahil nais kong makita kung ano ba talaga yung buong sistema mula sa pagkahuli ng mga droga tapos sa pagtesting tapos finally sa pag, uh, pag uh, destroy sa, sa mga nahuling drugs kaya uh, dahil uh, kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa sa na maibenta pa na makuha ibang i-report -re iba, uh, alam, alam naman naman natin kung ano yung mga ibang kunwari yung mga ibang pangyayari na nakikita natin kaya at, uh, uh, that's why I'm here today just to see how the system works para very very solid yung system natin from the capture and uh, of uh, the uh, uh, illegal drugs all the way until the destruction of the uh, illegal drugs also so ito pala. ngayon ko lang nakita ito so I was very, very interested to see uh, this will be the chamber temperature will be raised to 700 700 degrees Celsius which is hot enough to destroy all of the uh, active elements within the drug. so after na init na 700 700 degrees Celsius are uh, hindi na it will not be shabu anymore, it will not be marijuana anymore, it will not be uh, any drug anymore. hindi na talaga sirang sira na ito. so that's what uh, that's what we are here to uh, to to witness. Uh, at this point, matagal pa ito, Iinit pa ito for another 10 hours, 10 hours tapos mag-aantay tayo ng 12 hours bago palalamigin ulit para makita kung naubos na talaga yung ating sinunog kapag may nakita na may traces pa ay babalik nila uulitin na lang nila para talagang sirang-sira pero palagay ko uh, with 700 degrees with that uh, long period of time 10 hours na linuluto ay eh, palagay ko makikita natin na sira na talaga yan. And that's why we are here today. So, uh, I'm glad that uh, the press is here para makita ninyo kung ano ba talaga ang sistema. I'm also happy that I was able to get the opportunity na makapunta rito para makita ko rin uh, ng, ang buong sistema from the capture all the way until its destruction. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Good morning. Rush and top blood news. Kumikiling sa katotohanan. Balita, servisyo, walang iba na hindi nagawa sa laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.